Good afternoon, mga kababayan. Nagluluto na naman ang Khadama. Papakita ko sa inyo kung ano yung linuluto ko ngayon na kakainin ng mga alaga ko. Yan. Macaroni, spaghetti pinaghalo ko. Linagyan ko ng ano, ginisang manok. Linagyan ko rin ng turmeric, black pepper, asin. Lagyan ko ng ano, wala kaming cream, linagyan ko ng yogurt. Laban pala, laban. Yun, kasi gusto nila puti lang. Ganyan ang mga macaroni namin dito. Pinagtatanghalian or hapunan, ganyan. Simpleng recipe lang yan, mga kababayan. Yan, ang gawa ng yaya na naman ng araw na to. Araw-araw nagluluto ang Khadama. Tikman natin kung tama ba yung asin. Tama. Tapos na. Natulog yung mga alaga ko galing sa paaralan kasi pinakain ko na ng ano, snack nila. Pagdating nila nito kanina alas 12. Eh ngayon, paggising nila, ito na yung pananghalian, mga alas 3 ng hapon. Alas 2 pa lang. Pagkatapos, lulutuan ko na naman yung mga amo ko. Mamaya, mga alas 5 sila kahapon darating. Eh, sila na naman ang kakain. Nire-ready ko muna yung sasaingan ko ng mga, yung kanin at saka yung ulam nila. Manok na naman, mga kababayan, ang lulutuin natin ngayon na araw. Yan lang, pabalik-balik na manok, manok, manok.
Mga kababayan, ito yung recipe namin ngayon. Salad. Lalagyan pa yan ng ano niya, sauce mamaya. Lemon at saka yung oil, olive oil. Ginawa ko kahapon. Kakainin namin ngayon. Ito na yung okra na ginisa ko na may tomato sauce. Puting ano lang, puting rice lang kainin. Ito na yung manok. Araw-araw na manok. Ganyan lang ang buhay dito, mga kababayan. Kaya nakakamiss yung mga pagkain dyan sa Pilipinas. Ulam namin, mga kababayan, ginisang saluyot, ginisa sa sibuyas at saka bawang. Molokhiya, mga kababayan. Yan, soup. Soup namin. Saluyot.